What's up mga boss? Kumusta po kayong lahat mga boss? At yan ang mga boss, ito lang naman ang mga gamit ni Five Brothers Audio Classic nung nakaraang battle sa BancasanLand Music Festival twenty twenty-four. Kung mapapansin niyo mga boss, simula ng kanilang mga naglalakihang boxes hanggang sa naglalakihang amplifiers at processors.
Ivan Luceni Remix.
Isa lang yan sa patunay mga boss na talagang pinaghandaan ni Lolo Five Brothers ang event na ito. At sulit na sulit naman sa kaniyang performance. Mula intensity hanggang sa kanyang mid-high mga boss, napaka-quality. At yan lang naman ang nasa likod ng kanyang matinding performance. Napakaraming processors, naglalakihang amplifiers, at swak na swak na boxes na naka-I eight live intensity. Certified Turbulence User. So yan mga boss, so pinagkasya nila sa kanilang truck ang lahat ng kanilang mga gamit. So talagang uh, pinaayos nila ng mabuti ang kanilang gamit upang ito ay magkasya.
Ivan Luceni Remix.
At yan na nga po pala mga boss, shout out kay Prey K M at D-Gens Audio Mobile. So maaga silang natapos magligpit ng kanilang mga gamit. So ayan, nakapark na lang sila sa gilid, parang may hinihintay. Ayan mga boss, so balik tayo kay Five Brothers Audio Classic. So nagtutulong-tulungan ang kanilang mga crew sa pagligpit ng kanilang mga gamit. Hindi basta-basta yan mga boss, napakabigat niyan. Yung kanilang amplifier sa hindi kaya ng isang tao yan. So kailangan uh, ng matinding teamwork upang mapagkasya ang lahat ng kanilang mga gamit sa kanilang truck. Yan. Pinagtulong-tulungan nilang buhatin ang kanilang mga gamit mula amplifiers hanggang processors at sa mga boxes.
Ivan Luceni Remix.
Talagang pinagbutihan at iniingatan nila ang kanilang mga gamit mga boss. Sinisigurado ng kanilang mga crew na lahat ng mga gamit ay nasa saktong lagayan. So yan. Thank you for watching mga boss.
Ivan Luceni.